Rhenz Abando at Carl Tamayo, Anyang at LG Sakers ang dalawang teams na nasa unahan ng standings ng KBL at maganda ang performance ng dalawang teams na ito sa kasalukuyan sa tulong na rin ni Rhenz Abando at Carl Tamayo. Maganda at solid ang nagiging performance ng isang Rhenz Abando sa KBL, yun nga lang mahaba-haba pa ang season at meron pang pagbabago sa lineup ng mga teams pagdating ng Disyembre at pwede nga na i-terminate ng mga teams ang kontrata ng kanilang mga players na hindi maganda ang laro at papalitan nila ito ng mas malakas na manlalaro na posibleng maging fit sa kanilang sistema, kaya naman malaki pa rin ang chance na magiba ang takbo ng laro ng mga teams na makakaapekto naman sa kanilang rankings sa standings. Hindi naman maipagkakaila ang pagiging explosive ni Rhenz Abando sa kanyang opensa, kagaya na lamang sa play na ito, iniwan ni Rhenz Abando ang kanyang defender, maganda ang buwelo at nagresulta sa isang two-handed slam. Wala talagang makakatalo kay Rhenz Abando sa open court kapag nakauna siya ng bahagya, hindi na talaga nakakahabol pa ang kanyang defender. Athletic sila kaya naman nagagawa niyang makalusot sa kanyang mga defenders. Galawang pang big man ang ginawa ni Rhenz Abando, nag-abang sa shaded area, isang hakbang lang, dunk kaagad ang bola. Ito ang nagagawa ng isang 6'2 na merong isang mataas na vertical at mabilis na galaw. Maraming beses na pinakita ng isang Rhenz Abando ang kanyang kakayahan bilang isang manlalaro na pwede mo ngang maasahan sa opensa, kaya nga rin siya ginagamit ng kasalukuyang Anyang bilang isa sa kanilang main scorer. Hindi nga lang kasali si Rhenz Abando sa kasalukuyang Gilas pool pero dati na nga siyang miyembro ng Gilas na naglaro sa FIBA World Cup, kaya hindi rin malayo na sa mga susunod na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ay mapabilang sila kay sa Gilas lineup. Natural na lamang para kay Rhenz Abando ang mabilisang pag-atake sa basket at hindi lahat ng mga players ay ganito ka-athletic sa kanilang height na 6'2", iba pa rin ang galawan ng isang Rhenz Abando. Nasa rank 2 ngayon ang Anyang Jungkwanjang Red Boosters sa standings at nagawa ng LG Sakers na makalayo ng konti sa standings dahil sa kanilang latest na panalo laban sa team ng Anyang at sila ngayon ang nasa rank 1 na meron namang record na 12-4. Anyang at LG Sakers ang kitang-kita na naglalaban para sa number 1 spot ng KBL regular season. Nakita rin natin na tuloy-tuloy ang laro sa KBL sa kasagsagan ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at lumabas nga ang update na hindi ayos ang kanyang visa. Sa palagay natin dito ay merong chance na maglalaro na lamang si Tamayo sa KBL, lalong-lalo na kung ito ang magiging pasya ng kanyang mother team. Rhenz Abando naman, walang problema, tuloy ang laro sa KBL dahil hindi nga siya kabilang sa pool ng Gilas sa kasalukuyan at maganda ang chances nila. Masasabi natin base sa standings na sila ang top contender ngayon para sa championship title laban sa team ng defending champions na LG Sakers. Wala pa tayo sa kalahati ng season, halos nasa paumpisang 1/4 pa lamang tayo, kaya walang puwang para maging relax ang team ng Anyang at ng iba pang teams na nangunguna sa standings. Sa ngayon, hindi pa sila sigurado na makakapasok sila sa playoffs kaya kakailanganin nila ang kanilang main players sa bawat laro para mas mataas ang chance nilang manalo. Tingnan natin kung aabot nga ba ang visa ni Carl Tamayo at dahil na rin sa merong QMB ngayon ay nakikita kasi natin na magiging limitado ang playing time ni Carl Tamayo sa Gilas. Isa ito sa napansin ng kanyang team na LG Sakers at maging ng kanilang mga fans. At yun nga, tuloy pa rin ang laro sa KBL kaya gagawa ngayon ng desisyon sina Kevin Quiambao at Carl Tamayo kung saan sila maglalaro. Rhenz Abando naman, ang focus lang ay maglaro para sa team ng Anyang Red Boosters at mapanatili ang kanilang magandang standing sa regular season. Ibang usapan naman ang second window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers na kung saan kakailanganin talaga ng Gilas ang lahat ng kanilang manlalaro laban sa team ng New Zealand at Australia, lalong-lalo na at asahan natin na meron na ngang Kai Sotto para sa Gilas team sa window na ito. At kahit na ano pamang maliit na ambag o tulong ng mga players sa bawat play ay sigurado na makakatulong para sa ating national basketball team, kaya mahalaga na full force ang Gilas sa second window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers.